Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos kasado na ngayong hapon. Talumpati naman ng Pangulo, posibleng magtagal ng higit isang oras.
Senator Chiz Escudero at Congressman Martin Romualdez, kapwa nanatili bilang Senate President at House Speaker.
Samantala, mga Duterte sa Kamara at dalawang iba pa e dineklarang magiging independent members.
Iba't ibang grupo nagsunog pa rin ng effigy.
Pero para kay P N P Chief Torre, wala raw itong kaso basta't walang na-aksidente.
Samantala, mga taga-suporta naman ni Pangulong Marcos nagkasana ng sariling pagtitipon bago ang SONA. Samantala, mga kabrigada, administrasyon binigyan ng perfect score.
Iba pang mga aktibidad kasabay ng SONA sa iba't ibang bahagi ng bansa, all set na rin ngayong hapon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mga kabrigada, SONA twenty twenty-five Special Coverage. Samantala, araw na Lunes, July twenty-eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, SONA ni Pangulong Marcos Junior posibleng tumagal ng higit isang oras. Live mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, Brigada Angel, posibleng umabot o lumagpas sa isang oras ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong taon ayon sa Malacanang. Kinumpirma na rin ng Presidential Communications Office na natapos na ang rehearsal o practice ng Pangulo para sa kanyang talumpati. Ngunit tumanggi pa silang magbigay ng iba pang detalye kaugnay sa magiging laman ng SONA. Matatandaan noong nakaraang taon na tumagal ng isang oras at dalawamput dalawang minuto ang talumpati ng Pangulo kung saan binigyang diin niya ang pagbabawal sa POGO at ang paninindigan sa soberanya ng bansa. Ngayong taon, inaasahang ibibida naman ng Pangulo ang mga programang may kinalaman sa twenty pesos na kada kilo ng bigas, pagpapalakas sa agriculture infrastructure at iba pang proyektong pangkaunlaran. Inaasahan din na mababanggit ang mga malalaking transport infrastructure na kasalukuyang ginagawa at posibleng magsimula ng partial operation sa ilalim ng kanyang termino, gaya ng M R T seven, Metro Manila Subway at ang pinalawak na paliparan at mga pantalan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Posible rin talakay ng Pangulo ang pinalawak na PhilHealth Benefit Package at iba pang serbisyong panlipunan na inilunsad ng administrasyon kamakailan. Samantala, Brigada Angel and Brigada Leo, hindi pa tiyak kung ano ang sasakyan ng Pangulo mamaya dahil ang sabi ng Palasyo, didepende raw ito sa advice ng kanyang piloto.
Brigada Marie, syempre kahit sabihin natin na simple lang yung SONA ngayong taon, pwede ba nating malaman kung na-in, na, na-i-disclose na sa inyo kung sino yung uh, creator ng uh, barong o ng anumang isusuot ng ating Pangulo ngayong SONA twenty twenty-five?
Matipid ang Malacanang, Brigada Leo, sa pagbibigay ng mga detalye regarding sa susuotin ni Pangulong Bongbong Marcos at ng First Lady. Tanging yung nababanggit lang nila ay kung gaano kahaba yung kanyang magiging speech at yung sasakyan niya mamayang hapon, yun pa lang yung mga nadidisclose nila sa ngayon, Brigada Leo.
Mm-hmm. Okay, maliban na lamang, Brigada Marie, kung may kadagdagan ka pang, uh, karagdagan ka pang detalye, okay na to.
Mm-hmm. Sa ngayon, mahigpit na ang seguridad na ipinatutupad dito sa Congress. At kanina bago tayo dumating nga, meron na rin ipinatutupad na zipper lane para doon sa mga bisita na merong car pass na dediretso dito sa Batasang Pambansa para tuloy-tuloy yung kanilang magiging biyahe. Yan muna ang latest update mula dito sa Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang effigy burning sa SONA, okay lang daw basta't walang maaksidente ayon yan kay P N P Chief Torre. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sa gitna ng mga kilos protesta kasabay ng SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinabi ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na okay lang ang pagsusunog ng F E G ng mga rallyista basta't handa sila sa anumang emergency, gaya ng paglipad ng baga dahil sa pabago-bagong panahon. Pagdating naman sa posibilidad ng pagsasampa ng kaso, sinabi ni Torre na hindi ito ang prioridad sa ngayon. Idiniin niya ang pagbibigyan nila ang mga ganitong aktibidad basta walang nasasaktan at walang major disruptions. Patuloy ang pagpapatupad ng maximum tolerance sa mga pulis basta't walang namumo at walang namomonitor na banta. Maalalang kaninang umaga, sinunog ng grupong Bayan Southern Tagalog ang F E G na tinawag nilang mga halimaw ng bayan, S O M, B B M at Sarananggal. Patuloy daw na nagbibingi-bingihan si Pangulong Marcos sa panawagan ng mga Pilipino at pagiging sunod-sunuran kay Pangulong Trump dahil sa pataw na taripa. Sarananggal naman dahil daw sa pagsalakay ng pondo ng bayan tulad umano ng paggasta ng one hundred twenty-five million confidential fund. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez muli pong nahalal bilang Speaker ng Kamara ngayong twentieth Congress. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, halos sigurado na bagamat nagpapatuloy pa ang botohan dito sa plenaryo para nga sa paghalal kay Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang Speaker ng Kamara. Sa pagbubukas ng sesyon ng twentieth Congress ngayong araw, si Quezon Representative J J Suarez ang formal na nag-nominate kay Romualdez. Sinegundahan naman ito ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, pati na ang iba't ibang party leaders. Ayon kay Suarez, napatunayan na ang liderato ni Romualdez at naramdaman ng husto sa gitna ng kritikal na sitwasyon ng bansa. Naging tunay anya na House of the People ang Kamara kung saan dala ni Romualdez ang karanasan, karakter at itinaguyod ang landmark reforms, gayon din ang pagpapalakas sa kooperasyon ng executive at legislative branch. Idinagdag ni Suarez na sa ilalim ng pamumuno nito noong nineteenth Congress, naitala ang pinakaproduktibong termino ng ipasa ang priority measures na nagsulong sa layunin ng bagong Pilipinas. Sa pagbubukas ng bagong Kongreso, panibagong hamon umano ang kakaharapin gaya ng global volatility, domestic headwinds at pagkakataon na iahon sa kahirapan ang mamamayan. Wala namang lumaban kay Romualdez sa posisyon ng pagka-speaker. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Camino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Haji. Brigada Haji.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Naririnig mo pa ba kami, Brigada Haji? Ala na. Okay.
Samantala mga kabrigada, nag-abstain sa botohan sa pagka-speaker ng Kamara sa twentieth Congress sina Davao City Representative Paolo Duterte at apat na iba pang upang maideklara ang sarili bilang independent. Sa isang statement kasama ni uh, Congressman Pulong Duterte na hindi bumoto, sina Representative Omar Duterte, P P P Party List Representative Harold Duterte at Isidro Ungab. Mas gusto raw nila na hindi konektado sa majority or minority bloc kasabay ng pagbibigay diin ng commitment tungo yan sa principled governance sa halip na tradisyonal na partisan alignments. Paliwanag pa ni Ungab na kahit sa U S Congress at British Parliament ay mayroong mga miyembro ng piniling maging independent. Sa hiwalay na pahayag ay kinumpirma ni Bacolod City Representative Albee Benitez na hindi rin niya iboboto si Romualdez at magiging independent bilang pagsuporta sa mga adhikain ni Pangulong Bongbong Marcos. Iginiit pa ni Benitez na nabalot na ng maraming kontrobersiya ang Kongreso at ang kailangan nito ay isang leader na hindi hihilain pababa si Marcos kundi tutulong na maiangat ang bansang Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga taga-suporta naman ni Pangulong Marcos, ten over ten ang rating sa unang tatlong taon ng administrasyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kung ang mga taga-suporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tatanungin, excellent ten over ten ang rating nila sa unang tatlong taon na panunungkulan ng Marcos administration. Para sa grupong Friends of Imelda Romualdez Marcos o Firm twenty-four K, kahit hindi nakikita ng karamihan, marami na raw nagawa ang Pangulo para sa sambayanang Pilipino, gaya ng pabahay at pagpapababa sa twenty pesos ng kada kilo ng bigas. Ngayong ikaapat na State of the Nation Address ng Pangulo, looking forward ang kanyang mga taga-suporta. Nais nilang malaman ang mga susunod pang mga proyekto ng Pangulo para sa Pilipinas. Umaasa naman sila na mababanggit sa SONA mamaya ang dagdag sahod at mas maayos na benepisyo sa mga manggagawa. Samantala, sa mga oras na ito, matyagang naghihintay sa labas ng Sandiganbayan sa Commonwealth Avenue sa Quezon City ang mga taga-suporta ng Pangulo. Rain or shine, mananatili sila hanggang sa matapos ang SONA ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dumako muna tayo mga kabrigada sa Brigada News F M Davao. People's uh, True SONA Rally isasagawa naman sa Davao City kasabay ng SONA ni Pangulong Marcos. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang nasa mahigit five hundred ka mga tao ang dadalo sa isasagawang People's True SONA Rally sa Davao City. Alas dos mamayang hapon ay gaganapin ang nasabing kilos protesta sa Freedom Park, Davao City, kung saan inaasahan na dadaluhan ito mula sa iba't ibang sektor ng lungsod. Ito ay upang ilahad ang kanilang tunay na kalagayan na kabaliktaran sa iuulat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address mamayang hapon.
Ipaabot ang kanilang hinaing dahil sa ngayong State of the Nation Address ng taong bayan.
Magkaisa tayo, ipakita natin na hindi tayo papayag na magpapanakaw ulit at hindi tayo papayag na magpapaloko ulit.
Sa taong bayan, state of no accomplishment, state of national agony. That's the true state of the country.
Nananawagan naman ang mga organizer ng nasabing kilos protesta sa mga dadalo na sundin ang ipinapapatupad na culture of security ng lungsod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senator Escudero nanatiling Senate President ng twentieth Congress. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, Brigada Angel, formal na ngang binuksan ng twentieth Congress kanina mga alas diyes ng umaga ang regular session nito ngayong araw. Sa nasabing sesyon, sabay-sabay na nanunumpa ang mga bagong senador bago nga sila magserbisyo bilang mambabatas ng bagong Kongreso. Samantala sa boto nineteen five, si Senate President Chiz Escudero ang muling nanalo at tatayong Senate President na mataas na kapulungan. Pero maliban nga kay Escudero, si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ay mananatili rin sa pwesto. Sa kabilang banda, si Senator Joel Villanueva naman ang tatayong bagong Senate Majority Leader na dati ay si Senator Francis Tolentino. Samantala, ito lang ang ilan sa parte ng speech ni Escudero matapos siyang manalo muli.
Hiling at panawagan po ko po sa aking mga kapwa senador, magtrabaho po tayo sa kabila ng ingay ng politika sa ating kapaligiran. Dahil lahat tayo ay nasa iisang bangka lamang ay at iisang direksyon lamang ang ating tinatahak. Tungo sana sa pagkamit ng mga pangarap, hangarin, mithiin at layunin ng ating mga kababayan. Every day, the Filipino people look to the Senate to come up with solutions that will improve their lives, address their needs, and bring their aspirations within reach.
Matapos ng pagsasalita ni Escudero ay agad naman din niyang ipinresenta ang concurrent resolution na nagsasabing handa na silang makinig sa SONA ng Pangulo. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Philippine Red Cross nakaalerto na rin para sa kaligtasan ng publiko ngayong SONA. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-full alert na rin ngayong araw ang Philippine Red Cross bilang tugon sa ikaapat na State of the Nation Address si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na isasagawa sa Batasang Pambansa, Quezon City mamayang hapon. Ayon kay P R C Secretary General Doctor Gwen Pang, nakapwesto na mga ambulansya, first aid teams at welfare desks sa mga pangunahing lugar upang agad na makapagbigay ng tulong medikal at psychosocial assistance sa publiko, security personnel at iba pang kalahok sa programa. Nasa siyamnapu't isang personnel ang na-deploy sa iba't ibang bahagi ng lungsod, kabilang S B Park, Q C M C, C H R at Welcome Rotonda. Bahagi ito ng patuloy na adbokasiya ng P R C na tiyaking ligtas ang bawat Pilipino sa mga malalaking pagtitipon. Pinalalahanan din ng Red Cross ang publiko na maaaring tumawag sa one four three sakaling mangailangan ng agarang tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson para sa SONA twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupo naman ng mga guro kabrigada muling iginiit ang mga panawagan sa sektor para sa SONA ng Pangulong Marcos. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinuna ng grupo ng mga guro ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos dahil sa kabiguan nitong matupad ang mga ipinangako, partikular na sa usapin ng malawakang pagbaha. Ito ay kasabay ng mangyayaring State of the Nation Address o SONA ng Presidente. Ayon sa Teachers Dignity Coalition o T D C, ang problemang ito ay patuloy na nakasasagabal sa operasyon ng mga paaralan simula pa noong nakaraang taon. Hinihimok ng T D C ang Pangulo na manindigan sa kanyang commitment noong nakaraang taon sa kanyang SONA. Idiniin ni T D C National Chairperson Benjo Basas na ang kanilang nasaksihan ilang araw matapos ang SONA ay kabaliktaran at nitong linggo lamang, hindi naman daw kalakasan ang mga bagyo pero matindi ang naging pagbaha kaya napilitan ang mga lokal na pamahalaan at maging ang Malacanang na magsuspende ng klase ng buong linggo. Hirap na hirap na rin umano ang mga paaralan, ang mga guro, ang mga magulang at mga bata kung paano haharapin itong mga epekto ng bagyo, ulan at baha. Maliban dyan, nanawagan din ng grupo para sa mas maayos na educational reforms. Umaapela rin ito para sa nararapat na sahod at benepisyo ng mga educational workers, mga libro para sa mga estudyante, sapat na classrooms at kagamitan para naman sa mga teachers. Ilan daw kasi sa mga ito na nabanggit noong nagdaang SONA ay hindi pa rin natutugunan hanggang sa ngayon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag para sa SONA twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, kabrigada, bago pa man opisyal na mag-umpisa ang SONA, nag-ikot-ikot ang Brigada News Team para alamin ang pulso ng kabrigada sa tanong na kontento ba sila sa unang tatlong taon ng administrasyon? Alamin ho ang kanilang sagot, hatid ni Brigada Mark Mercano. Brigada Mark, ibrigada mo!
Mga kabrigada, Rain or Shine, tuloy-tuloy pa rin tayo nangangalap ng mga pulso ng ating mga kabrigada, pulso ng uh, sambayanan, hinggil mo sa ating tanong ngayong uh, umaga, ngayong araw ho dito sa ating uh, programa at special coverage ng ating uh, Brigada News F M Manila.
Brigada Live Report.
Ang tanong ho mga kabrigada, eh, sa loob ng tatlong taon ha, sa loob ng tatlong taon, eh, kontento ba kayo? Kontento ba sila sa naging unang tatlong taon ng panunungkulan ng Marcos Administration? Yan po ang ating tanong at may mga tinanungan na tayo mga kabrigada at pakinggan natin ang kanilang mga naging kasagutan.
Hindi. Parang may kulang. Hindi tulad nun kay Duterte na daming na ano, daming nasugpo. Yan lang.
Lalong nagmahal ang bilihin tsaka ang daming <laughs> ano, ang daming naging adik ngayon. Ay, wala.
Pwedeng oo. Magawa ng Ma- May mga improvement niya ginawa sa bansa natin. Yun lang po.
Totoo ngayon?
Hindi po.
Bakit?
Kasi wala, wala po akong nararamdaman na ginawa niya po eh. Ngayon lang po. Ayun lang yung masasabi ko kasi wala naman po nakita nagawa niya ngayong taon po.
Salamat.
Di ko, ano, parang di ko kontento. Kasi wala eh, medyo hirap pa rin tao eh. Ngayon. Kasi ngayon talaga ako, wala kontento sa ginawa niya ngayon. Medyo mahirap. Yun lang.
Pangalan niyo po?
Jojo po.
Sir Jojo. Maraming maraming salamat sa oras, Sir Jojo. At syempre mga kaibigan, in the heart of changing lives, ako po si Brigada Mark Mercano para sa SONA twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kabrigada, abangan ngayong alas dos ng hapon ang full-blown coverage ng buong puwersa ng Brigada News F M Philippines para ho sa SONA twenty twenty-five. Himayin natin ang unang naging tatlong taon ng administrasyon at pakinggan natin ang magiging ulat sa bayan ng Pangulo. Mapapanood at mapapakinggan sa lahat ng Brigada News F M stations nationwide. Mamayang alas dos ng hapon ng ating SONA twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.